Ipinamalas ng mga estudyante ang kani-kanilang husay, talino at inobasyon sa paglutas ng cyber challenges sa Hack four Gov twenty twenty-five sa Calabarzon. Ang programa ay tugon sa layo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mapaigting ang kakayahan ng mga kabataan sa larangan ng cybersecurity. Si Faith Santiago, una sa balita.
Tampok sa nangyaring Regional Leg Competition ng Hack for Gov twenty twenty-five ang paghubog sa mga kabataan para mas maging handa sila sa pagtugon sa digital space ng bansa. Ang cybersecurity competition ay taunang idinadaos sa buong bansa. Layon nitong paunlarin ang abilidad ng mga mag-aaral sa pagtukoy, pagpigil at pagsugpo sa anumang banta sa cyberspace. Ang mga top student noong nakaraang kompetisyon ay nabigyan ng tsansa para makipagtagisan ng galing at talino sa iba't ibang bansa, kagaya na lang sa nangyaring Cyber SEA Games sa Thailand at ASEAN Cyber Shield sa Vietnam at Indonesia.
The strength of our digital ecosystem lies in cooperation, collaboration, create, creativity, and innovation. And that as we live by the spirit of digital bayanihan, may no technology be left untaught, no information unshared, and no Filipino gets left behind.
Ang Hack for Gov twenty twenty-five ay isa sa mga programa ng Department of Information and Communications Technology o D I C T para sa Cybersecurity Awareness Month. Kabilang na rin dito ang Cyber Range Exercise kung saan sinasanay ang mga kawani ng gobyerno sa pamamagitan ng real-world simulations para sa mas handa at matibay na public systems.
Hack for Gov is more than just a competition. It is a training ground for future cybersecurity professionals, a platform for collaboration among our youth and our educators.
Naging kampiyon naman ng Hack for Gov Calabarzon Region ang mga estudyante mula sa two hundred O K ng National University Laguna. Sumunod ang A-Amazing ng A M A Computer College East Rizal at Brute Force ng Saint Dominic College of Asia. Ayon sa D I C T, layon ng programa sa pamamagitan ng mga aktibidad ang mas mapalapit ang bansa sa pagbuo ng resilient, secured at nagkakaisang digital nation.
Champion execution, work as a team, own the entire mission. Do not stop solving, make sure that the solution reaches the finish line.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, Alauna sa Balita, Congress T V.
Bilang pagtugon naman sa kakulangan ng registered pharmacist sa bansa, isang programa ang inilunsad ng mga ahensya ng gobyerno, katuwang ang pribadong sektor. Sinaksihan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglagda ng kasunduan para rito. Nagbabalik si Faith Santiago, una sa balita.
Inilunsad ng the Food and Drug Administration o F D A at ng Professional Regulation Commission o P R C kasama ang pribadong sektor ang Regulatory Sandbox Pilot Program for Flexible Supervision of Pharmacies o P R B P H A na naglalayong paigtingin ang access sa mga essential medicines sa mga community pharmacies, lalo na sa mga underserved areas. Suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang programa sa kanyang pagsaksi sa ceremonial signing ng Memorandum of Understanding sa tuluyang paglunsad ng naturang programa. Inaasahang hindi lang pagsuporta sa kalusugan ng mga Pilipino ang maitutulong ng programang ito, kundi pagkakataon din para sa flexible, technology-enabled pharmacy practice models tulad ng remote supervision at telepharmacy, habang masisiguro ang kaligtasan ng pasyente, gayon din pananatili ng professional integrity. Ito'y bilang sagot sa kakulangan ng available registered pharmacists sa bansa para hindi na kailangan bumiyahe pa sa iba't ibang lugar. Ang Regulatory Sandbox Pilot Program for Flexible Supervision of Pharmacies ay nag-introduce din ng isang framework na tututukang mabuti at mapapanatili ang regulatory flexibility nang nasisiguro ang professional oversight. Sa loob ng Memorandum of Understanding, magbibigay ang F D A ng regulatory guidance, maglalabas ng kinakailangang clearances at pangangasiwa sa compliance ng mga participating pharmacists sa Republic Act Number one zero nine one eight or the Philippine Pharmacy Act of twenty sixteen na nagre-require ng one registered pharmacist sa bawat parmasiya. Ang inisyatibang ito ay magpapatuloy mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven at inaasahang magsisimula sa mga lugar tulad ng Caloocan, Manila, Abra, Ilocos, La Union, Camarines Sur, Quezon, Iloilo, Negros at Misamis. Binibigyang halaga ng inisyatiba ang commitment ng administrasyon na matiyak ang maayos na kalusugan at kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUnasaBalita, Congress T V.